Si Eiji Sawakita ay isang all-around player at arguably the best pagdating dito. Nasilayan natin ang kanyang full arsenal sa second half ng laban sa pagitan ng Sannoh at Shohoku. Gamit ang kanyang speed at quickness, madali niyang nalulusutan ang sino mang nagbabantay sa kanya. Magaling mag-adjust at gumawa ng creative shot si Eiji, katulad ng ginawa niyang reverse layup nang salubungin siya ng tatlong higante ng Shohoku na sina Sakuragi, Akagi at Rukawa. Isa ring mahusay at accurate 3-point shooter si Eiji. Bukod sa mga ito, ay kaya din niyang bumasa ng galaw ng kalaban. Nang maobserbahan niyang mataas tumalon si Hanamichi, ginamitan niya ito ng kanyang signature shot na high arcing teardrop na kahit mismo si Sakuragi ay hindi kayang abutin at supalpalin. Halos mag-isang tinambakan ni Sawakita ang Shohoku nang magsimula ang second half. Kung gaano naman kalakas ang opensa ni Sawakita ay ganoon din katindi ang kanyang depensa. Hanggat maaari ay wala siyang binibigay na butas sa kanyang binabantayan, lalo kapag nagsimulang mag full court press ang Sannoh.